Papalitan dahil yung bracelet ay tanggal. Ito raw ang gusto niya.
Ito naman kay, ay, kay Crystal yun.
Oh, kay Crystal.
Ay, ito yung kay Tony na asawa ng
Yan, ito guys ang sitwasyon. Ay, Boss Eric, good morning.
Opo. Boy Puti, Facebook. Kasi pag ibang t-shirt, Ang boy yung blue. Ang boy, yung blue.
Yan si Madam. Bumibili siya ng ano, ng relo. Rolex yung nagugustuhan, ha?
Pwede na. Ito na lang kay ano, kay Man. Parang nakikita. Lahat po ito, binubuksan ko ah. Parang nakikita nyo. Ayan po. Eh, thirty-one, thirty-five. Okay, okay.
Mami, good morning.
Good morning.
Good morning po. Yan. <laughs>
Ay, anong kwan?
Yeah, bili kami. Mura lang.
Bibili po.
Lakay Adventure.
Lakay Adventure po.
Ay, si Lakay.
Ah, yan, good morning. Saan pa po kayo, kayo galing yan, sir, ma'am?
Sa Pangasinan.
Urdaneta, Pangasinan.
Pangasinan? Oh, kababayan po natin.
Pangasinan. Ah, ah, hindi kami marunong ano, magpangasinan.
Kabalayan ba? Kabalayan ba tawag na? Ano? Iloc Ilocano po ako.
Ilocano, sabi sa Red, sa Binalonan kami.
Burgos. Sa Burgos po ako.
Ay, oh, Pangasinan doon.
Hmm. Saan po kayo?
Sa Binalonan.
Ay, Binalo na ako. Ilocano ho doon.
Ilocano.
Mm, Ilocano rin po ako doon. Malapit na sa ano, sa Alaminos. Alaminos, Mabini, Alos, Burgos.
Ay,
Dasol. Yan, Burgos po ako. Yan. Binalonan. Si Ma'am Jenny, yung Doktora Jenny, Binalonan po sila. Yung asawa ni ano, Doktor Alberto Giang, yung mayor dati ng Burgos.
Ng Burgos.
Binalonan po yun. Mm. Dito tayo nagba-vlog lagi po pagka na. Every Sunday, apo, kay Mang Boy.
Ay, ganun pa. Si Kwan ka pala. Si Lak Lakay. Lakay.
Mukhang Rolex po ba yan, ma'am? Or <laughs> Lakay Adventure.
Lakay Adventure. Ito, para dito.
Uy, basa na.
Eh, adanagan mo, adanagan mo toy.
Uy, very good.
Papan, Papansin T V, eh, kita Khobuntin, Mark T V, Peter.
Sticker po. Ayan, Kapasan T V, yan, no? <laughs> Ayos.
Kasi palagi, palagi ako nanonood, nanonood ng kwan eh, ng vlog.
Ayos, si sir, oh. O, baka may gusto po kayong shout out, sir.
Uh, shout out sa mga taga Pangasinan.
Ayun, taga Pangasinan. <laughs> Ano, meron tayong pangalan kay sir, ha? Nakalistahan niya, ha? Yan. Nabasa nga lang yung ating ano.
Hindi mo, nandiyan pala sila kayo, sila kayo.
Ito yung mga ano ni boss.
Oh, Kay Adventure, Papansin.
Hmm.
At the vlogger. Tapos eh, pagbibintahan niya.
So, ibig sabihin po sir, dito nyo napanood sa mga vlog yung mga ano, no?
Oo, dito lang. Sa Buraotan.
Buraotan, oh. Ayan sila sir, from Binalonan, Pangasinan.
Oo.
Kumusta tibiyag D J Mot na eh?
Ay, na siya at mat.
Ay, nasaya kayo.
Oo.
Si sir.
Shout out na yan ako. Di Las Vegas.
Yun. Las Vegas, yun.
<laughs>
Nevada, Las Vegas.
Ni Mark, ni Tony, ni Jan ako di Iowa, di Des Moines, ni Toto, tapos si Jay Manugang ko, Jay Kwa, uh, New Mexico, di Carlsbad, ni Daniel.
Wow. Wow. <laughs> Yun, si sir.
Thank you.
Sige po sir, mapapanood niyo yan.
Kailan?
Magkano? Ah, uh, baka bukas na po.
Bukas na.
I-edit pa po natin eh.
Nine bukas ato.
Opo.
Sige, tignan ko tayo.
Sige po, opo. Yan sila sir.
Kayo dito, pasyal kayo dito, oh.
<laughs> Ayan.
Mura lang.
Opo, mura lang mga ano ni Mang Boy, no?
Oh, eh, uh, ito si Kwan.
Patek Philippe. Patek Philippe. A P, Audemars.
Oo, oh, oo. Oh, Ito ba yung Kwan, yung uh, uh, journalist?
Opo, opo. Yan, yan, yung mga ano. Piyagwan niya. Hindi, sila ano. Yung mga ano, yan talaga yung ginagamit po nila.
Malaki raw yung kwan. Binigay ko na kay ano. Kay Eric, yung malaki.
Palaging pinapanood niya sa YouTube ngayon.
<laughs>
<laughs> Nakita na niya kaya.
Opo, yan, yan. Opo. Sige po, sir. Basta, <laughs> support nyo yung ating channel. Panoorin lang po.
Opo, basta sila kay.
Ayun. Opo. God bless po. Update natin. Pakita natin guys yung mga relo ni Mang Boy. Ito, ang ganda rin, no? Hmm. Mang Boy! Wala si ano eh.
Oh, Mang Boy, Mang Boy.
Wala si Boss Eric para maano yung mga matanong natin yung mga presyo guys, oh. Ayun. Mang Boy, Rolex na ganito, magkano po?
three five.
three five. three five, wala si ano.
Swiss machine yan.
Swiss machine daw to guys, three five.
Ay, kababayan nila kahit eh, oh.
Sa ganito. Opo, opo, Pangasinan.
Omega two eight.
Omega two thousand eight hundred. Ay, yung ano po? Hmm. Tag. Ito to eight, no? Uy.
Mm. Ito po, Mang Boy.
Ayan, three five
three five.
two eight. Ah, ito, tatlong libo.
two three thousand guys, no? Ang ganda, no? Ayan, no? Rolex, three thousand.
Rolex yan?
Apo, Rolex po yan. Ito po, Mang Boy, Tag Heuer.
Oh, Rolex nga oh. Ito, two eight.
two eight. Ito, Patek, Patek Philippe, no?
Patek Philippe, dalawang libo. Ito.
Magkano tong patek mo, Mang Boy?
Dalawang libo po.
Dalawang libo guys, no?
Lahat po gumagana. Pati year, months, and May, June, July.
Hmm.
Ito naman, two thousand twenty-four dito sundutin mo.
Ang galing, ha?
Day, date, lahat ng gumagana.
Ayan.
Si Boss, si Bustan nandun pa eh. I-vlog-vlog mo man ni Bustan. Yan.
Ayan, perme.
Google yun.
Alaminos po.
Alaminos.
Alaminos siya si Dugna.
Oh.
Ayun.
Ayan na yun.
Opo. Yung natin para makita na. Mat makina.
Oo. Tapos na i-adjust na to. Ginig.
Ayan, Swiss.
Agado ginatang ko.
Oh, <laughs> grabe. Daming binili ni sir, ha? Mga pong, pang ano yata, sir? Pampadala doon sa ibang bansa, ha?
Ay, kukuti, di kayo, daduma di manugang ko.
Pag, ah, kapag nam-, namasyal po kayo ng ibang bansa, ay, nabili rin kayo ng mga ano, no, yung, ang tawag, super clone.
Ay, yung, oo, yung super clone. Duwa, duwa.
Magkano ba? Duwa?
Yung, yung minted, minted, minted na lang,
Dalawang super clone, ha? Wow. Super clone, dalawa yung nakabili. Wala na.
minted na lang, tagti ten thousand.
Mm-hmm.
Ito na lang po yung wala bayad.
Ito na yan. Ha?
Ito na po yung
Oo, magkano?